Ano pong may paglilingkod ko sa inyo, boss?
Knee injury po.
Basketball o semplang?
Yes po. Basketball po. 2018, master. Nag-twist siya. Basketball po pag layup. Tapos, di nag-pandemic po, pinahinga ko siya 2 years. Pagkatapos po, nilaro ko, umano naman po dito.
Sa gilid naman.
Opo, tas namaga po.
Sa fibula side.
Tapos, nung nakaraang laro ko naman po ulit, di gumaling po, nilaro ko po siya ulit. Ito naman po yung ano, sakit naman po.
Sa kabila naman, sa medial naman. <laughs> Okay, sige.
Opo.
Bari mo yung shoes mo, higa ka dyan.
Sige po.
Ano yung ano?
Ngayon, saan ka nahihirapan?
Naglalak siya, master eh.
Naglalak?
Pagka ano po, tas minsan po nakakapa ako dito, master. Mas ano siya, sa buto po. Kesa po dito.
Para may kumakalso?
Opo. Tapos ayun po, pagka ano,
Nangyayari ba yung parang kang nawawala ng power sa tuhod?
hindi naman po. Ano siya, master, eh, pagka limbawa po, naglaro ako.
Naglalak lang siya. Mm.
Tapos biglang may tutunog po. Ang sakit na po niyan.
Sige, higa ka dyan. Sakit niya. Tuhod problem. Tanggal yan sa pao. Walang aw sa pao. <laughs>
Sponsored by.
Sponsored by Pao Liniment. Walang aw sa pao.
Baka marinig ko, wow ka ha.
Ano namin yan? Official na yan, sponsor ng 3M Massage at ng Manghihilot Titar Vlog.
Kaya pala.
Very effective yan. Solid yan.
Bango nga eh. Hindi masakit sa ilong eh.
Pag maglalaro ka, idol, katulad yan, nakaranas ka na ng maraming injury rito. Halos kada laro mo na i-injury ka. Maglagay ka na ng knee support, ha?
Opo.
Kasi medyo bumibilog-bilog ka.
Opo.
Baka isa rin yan sa factor.
Yun nga po eh.
Medyo may kabigatan ka.
Bigatan po yung upper po.
Kasi syempre, saan ba papunta ang bigat natin? Sa baba.
Yun nga po sa baba.
Ano sasalo? Yung joint sa baba. Pero ito, wala na to. Hindi na maglalaki. Tigasan mo to pataas. Sipa mo. Isa pa. Iyo, nadali mo. Aka na, Roy, bandage. Kahit magtatatakbo, talon ka ngayon dyan.
To, pansamantagal lang to. Pero malaking bagay to, original tong ano na to. Pamana ko na sa ito.
Mga ano po yan, Master? Kailan ko po kaya pwedeng
Pwede ilaro. Kahit mga 2 linggo lang. Hayaan mo lang muna mag-establish tong bagong position na to. Ito na yung ano eh. Kala mo kasi kung napilay kita, yung tumunog na yun, ngayon pa lang mag-aaray-aray ka na ngayon.
Opo.
Pag dinislocate ko yung tuhod mo. Pero yung tumunog na yun, ibig sabihin, yun yung tamang posisyon.
Opo. Pero wala naman po siyang punit sa ligaments, Master, sa tingin niyo po, sa movement po kanina.
Naiipit lang yun. Kasi kung may punit kang ligaments, kada lakad mo, mamamaga to.
Yes po.
Magkakaroon ng parang sabaw yung tuhod mo.
Opo.
Pag mayroon kang tearing sa ligaments.
Opo.
Wala naman, hindi naman siya obvious na talagang pilay.
Opo.
Nga. Okay.
Pero ako daw.
Sarap. Sus, Diyos mio, Marimar.
<laughs> Galing. Thank you po, Master.
Okay?
Opo.
Konting pektus kamatis lang yan eh.
<laughs> Thank you po.
Okay? Thank